Usap-usapan ngayon na nakarating na sa Senado ang sexual harassment complaint ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach laban sa GMA7, independent contractors, na sina Jojo Nones at Richard Dode Cruz. Nakatakdang idaos ang pagdinig sa reklamo ni Sandro sa ganap na 1:00 ng umaga sa Miyerkules 7 ng Agosto taong 2024. Si Senator Robin Padilla, chairman ng Senate Public Information and Mass Media Committee, ang mamamahala at mangunguna sa Senate inquiry tungkol sa reklamong sexual harassment ni Sandro. Imbatado sa pagdinig sina Sandro, Nones, at Cruz sa magaganap na investigasyon pero hindi pa nila kinukumpirma ang kanilang pagdalo. Imbatado rin sa Senate inquiry ang executives ng GMA Network at Sparkle GMA Artist Center, ang legal representative na si Attorney Angelo Diokno, ang GMA Labor Relations Manager na si Attorney Fidel Asuncion, at ang HR representative na si Fidel Asuncion. Inimbitahan din ang mga tauhan ng National Bureau Investigation dahil dito nagsampa ng reklamo si Sandro. Ang reklamong sexual harassment ni Sandro laban kina Nones at Cruz ang pinakamalaking balitang pinag-usapan noong nakaraang linggo, pero pansamantala itong natabunan ng tagumpay ni Filipino gymnast Carlos Yulo sa Paris Olympics. Inaasahang muling iinit ang isyu tungkol sa kaso ni Sandro dahil sa investigasyong gagawin ng Senate Public Information and Mass Media Committee. Layunin ng Senate inquiry na malaman ang katotohanan sa kontrobersyal na insidenteng nangyari sa isang hotel sa Pasay City noong ika-21 ng Hulyo taong 2024, ilang oras matapos ang annual GMA Gala na ginanap sa Marriott Hotel noong ika-20 ng Hulyo taong 2024.